Sa nakaraan nating video ay kung saan, nag-transform ang ating bida sa isang puging character at naging nascent soul cultivation level, at nang makita ito ng kanyang mga kasama sa sekta, sila ay nagtaka at hindi makapaniwala. Ang mga tao ay namangha at nagsimulang mag-usap, si Junior Brother pala ay itinago ang kanyang kakayahan, ito ay nasa nascent soul realm, hindi inaasahan na sa buong Wasteland Province, kakaunti lang ang nasa ganitong antas, pero ang ating Xuanshan sect ay nagkaroon ng isa. Sa sandaling yon, si Demon King ay natakot, umatras, at nagpakita ng pagsuko. Ang nangyari kanina ay isang malaking pagkakamali, nagpasya akong ayusin ang hidwaan sa inyong sect, at babalik ako upang magbigay galang sa tamang panahon. Si Ye Junlin ay malamig na sumagot, hindi pagkakaunawaan. Winawasak mo ang pundasyon ng aming sekta, pinatay ang aking mga kapatid, at ngayon sasabihin mong isa lang itong hindi pagkakaunawaan. Ang boses ng system ay nagulat, pagbati sa host sa unang pagkakataon na makamit ang pag-cultivate, tumanggap ng isang mahiwagang talento bilang random na gantimpala mula sa system, The Great Desolation Imprisoning in Heaven Finger. Si Ye Junlin ay ngumiti ng may pagtatagumpay at nag-channel ng spiritual energy sa kanyang kamay. Wawasakin ko ang buong angkan mo, papatayin ang iyong sect, at pagkatapos, sasabihin ko sa iyo na ito ay isang malaking pagkakamali na aksidente kong nagawa. Ang mga mata ni Demon King ay biglang lumiit, si Demon King, hindi makapagpigil sa kanyang galit, ay nagngangalit at nagbanta. Ang cultivation mo ay bahagyang mas mataas kaysa sa akin, pero ang pagkakaiba ay hindi malaki, talaga bang gusto mo ng labanang hanggang kamatayan? Si Ye Junlin ay hindi nais na siya ay hilabiin, pero kung siya ay lalaban, tiyak na maghihiganti ito, itinuro niya ang kanyang mukha at minura. Tulad mong basura, na pumatay ng napakaraming tao, hindi kahit kailan magsisisi kahit mamatay ka. Siya ay galit na galit sa pang-iinsulto ni Ye Junlin at sumigaw ng malakas. Kayong mga tao, pinilit ninyo ako sa puntong ito, kahit sunugin ko ang aking inner dantian, isasama kita sa akin, wala kang kaalam-alam sa iyong mga limitasyon. Si Ye Junlin ay itinaas ang kanyang kamay, lumikha ng isang bola ng enerhiya, ang kanyang labi ay umangat, nagpapakita ng ngiting tagumpay habang tinitingnan siya. Ang hindi nakakaalam ng kanyang limitasyon, ay ikaw. Si Ye Junlin ay nagpakawala ng kanyang ultimate technique, Flow of the Four Heavens, na nagdulot ng malakas na tama sa mapagmalaking pangit na ibong demonyo upang bigyan siya ng aral na hindi niya malilimutan. Ang teknik ay kumalat, at ang nakakatakot na enerhiya ay nagdulot kay Demon King na mawala ang kanyang komposura. Siya ay nagpanik at sumigaw. Ano ito? Hintay, tigil, Ye Junlin, ibibigay ko sa iyo ang aking asawa, hindi ko na kailangan ng aking angkan, nagmamakaawa ako, kakapasok ko lang sa nascent soul realm, ayoko pang mamatay dude.
Ang napakalakas na puwersa ay bumagsak ng direkta, winasak ang mabatong lupa. Sa susunod na sandali, may malakas na pagsabog, ang lupa ay yumanig ng malakas, at nang lumipas ang alikabok, ang duguan at walang buhay na katawan ni Demon King ay nakahandusay sa lupa. Nang makita ng mga natitirang Demon Beasts na ang kanilang pinuno ay napuksa, sila ay natakot at nagsimulang tumakbo. Ang hari ay patay na, kailangan nating tumakbo, takbo. Pero ang pagtakbo ay hindi nangangahulugang makakatakas sila. Si Ye Junlin ay dahan-daang itinaas ang kanyang kamay, ang kanyang buong katawan ay naglalabas ng masamang enerhiya. Gusto niyong tumakbo, itinaas niya ang kanyang kamay, at isang malaking kamay ang dumurog sa grupo ng Demon Beasts. Sa wakas, siya ay lumapag sa harap ng mga tao, ang kanyang buhok ay wumawasiwas, at ang kanyang presensya ay maliwanag. Ang mga maruruming ibon na ito ay hindi na mag-aabala sa Xuanshan Sect muli. Si Shu Yun Ian ay nagyakap ng kanyang mga kamay at nagpahayag. Ye Junior Brother, sa pagkakataong ito, talagang swerte kami na nandito ka, humihingi ako ng paumanhin, dati ay akala ko ang iyong cultivation ay nasayang at ganap na bumagsak, pero hindi ko inasahan na nakapag-breakthrough ka na sa nascent soul realm. Siya ay ngumiti lamang ng bahagya at tumingin sa kanya. Si Chenzu ay pinaikot ang kanyang buhok at natawa ng mahina. Ano ang tinitingnan mo? Sa ganitong ugali ni Junior Brother, paano siya ganap na bumagsak? Si Master Peak ng Hidden Sword, Zhao Dezu, ay puno ng kagalakan at nagsabi. Tama, ang pagiging mapagkumbaba ni Junior Brother ang dahilan kung bakit hindi siya nagpapakitang gilas at tahimik na pinoprotektahan ang sect. Si Ye Junlin ay huminga ng malalim at nag-isip sa kanyang sarili. Magaling itong tao, marunong mag-imagine, pero okay lang, nakakatipid ako sa pagpapaliwanag. Nang tila kalmado na ang lahat, isang desperadong sigaw ang bumulabog. Mag-report sa master, may malaking panganib, isang elder na puno ng dugo ang sumuporta sa isang taong malubhang nasugatan at tumakbo papunta sa kanila, humihingi ng tulong. Ang Wind Thunder Sect ay biglang dumating upang agawin ang ating spiritual mineral resources, ang mga disipulo na nagbabantay ay namatay ng malungkot. Si Shu Yun Ian ay hindi pa nakakabawi sa kanyang kasiyahan nang marinig ang balita at nagalit. Anong klaseng dahilan yan? Ang Wind Thunder Sect ay palaging may magandang relasyon sa atin, di ba? Paano nila nagawang gawin ito? Kung walang spiritual mind para mag-cultivate, ito ay tulad ng pagputol sa ating daan patungo sa pagiging immortal, ito ay pagtulak sa atin sa isang patay na dulo. Nakita ito ni Junlin at mabilis na nagsabi kay Yanan. Ye Junior Brother, naghahanda akong pamunuan ang mga disipulo upang mabawi ang ating mga resources, sasama ka ba sa akin? Si Ye Junlin ay nagdilim ang mukha, alam niya nang maayos na ang Wind Thunder Sect ay isa sa anim na pangunahing sect sa Wasteland Province, maraming hidwaan sa nakaraan, pero napigilan pa rin nila ito, pero ngayon, sila ay sumalakay, malinaw na sinasamantala ang kapangyarihan ng Demon Clan, ito ay talagang napakasama.
Biglang nagulat ang system, mission check-in activated, mangyaring kumpletuhin ang check-in sa Wind Thunder Sect, at ang host ay tatanggap ng isang hindi maimahinasyong gantimpala. Nang makita ito ng ating bida, bumuti ang kanyang pakiramdam. Oh, isa pang mission, sige, makakasalubong ko rin ang malalakas na kalaban, kaya baka patayin ko na sila sa kanilang teritoryo at gulatin sila. Pagkatapos mag-isip, hindi siya nag-atubiling sabihin sa kanila na magpatuloy sa kanilang trabaho habang siya ay direktang haharap sa Wind Thunder Sect upang puksain ang ugat ng problema para sa lahat. Si Shu Yun Ian ay agad na nagbigay ng thumbs up at hindi nakalimutang purihin siya. Si Ye Junior Brother ay talagang hindi kapani-paniwala. Nang hindi na nag-aksaya ng oras, ang ating poging bida ay umalis na rin, ang mga mata ng lahat ay nakatuon kay sa ating bida, hindi maikubli ang kanilang paghanga. Matagal na panahon na ang nakalipas, at sa wakas ay malakas na muli ang Xuanshan Sect, sa pamumuno ni Peak Master Ye, maaari tayong maging nangungunang sect sa anim na pangunahing sect sa Wasteland Province. Paglipat sa Wind Thunder Sect, isang grupo ng mga tao ay nagbubulungan. Hindi ko inaasahan na magiging maayos ang lahat, pagkatapos dalhin ng Demon King sa Xuanshan Sect, agad naming sinamsam ang lahat ng kanilang spiritual minds, maaari na tayong maging nangungunang sect sa Wasteland Province, pero hindi ba tayo hahabulin ng Demon King? Isang tao ay kumpiyansa na sumagot, anong dapat ikatakot, hindi mo ba alam na ngayon ay inimbitahan ng Wind Thunder Sect ang isang dakilang tao mula sa Feathered Immortal Sect, sa kanya dito, walang magiging problema. Sa main hall, si Chen Yunhai ay masayang nakikipag-usap kay Elder Mu. Elder Mu, narinig ko na si Chen Xiao, ang aking anak, ay nagpakita ng pambihirang kakayahan sa Immortal Sect at tinanggap bilang apprentice ng isang Venerable Master. Totoo ba ito? Si Elder Mu, na nakaupo sa tabi, ay dahan-daang sumagot. Sect Master Chen, naglakbay ako mula sa Qing Province para dito, ang anak mo ay tinuturuan mismo ng dakilang kagalang-galang ng araw ng mga pinakamataas na teknik, ang batang yun ay magiging isang alamat. Narinig ito ni Chen Yunhai, hindi maitago ang kanyang kagalakan. Napakaganda, ibig bang sabihin, may pagkakataon ng aking anak na maging immortal? Isang tao rin ay masiglang nagsabi, Master, ito ay talagang isang dahilan para magdiwang. Sa sandaling yun, kinuha ni Elder Mo ang isang kahon na naglalaman ng isang high-grade nascent soul elixir at ibinigay ito kay Chen Yunhai. Siya ay nagulat at sumigaw. Isang nascent soul elixir, ang lahat sa ibaba ay nagbigay ng pagbati sa Master. Sa tulong ng pill na ito, tiyak na mag-breakthrough ka bilang isang Yuanning cultivator. Si Chen Yunhai ay hawak ang kahon at tumawa ng malakas. Ha, ang aking anak ay may malaking potensyal, ngayon ay talagang dobleng kasiyahan. Pagkatapos, siya ay tumingin kay Elder Mu upang magtanong tungkol sa usapin ng Demon King. Si Elder Mu ay nangako na mabilis na malulutas ang issue para sa kanya. Si Chen Yunhai, nang marinig ito, ay mukhang masaya na parang nakahanap ng ginto.
Napakaganda, naghirap ka, sir, kung hindi dahil sa pagturo ni Elder Mo sa Demon King's Realm, malamang na mawawalan kami ng pagkakataon na agawin ang resources ng Xuanshan Sect. Biglang may malakas na pagsabog mula sa labas, na nagulat sa lahat na lumingon upang tingnan. Si Ye Junlin ay dahan-daang lumapag mula sa itaas at nagtanong. Ito ba ang Wind Thunder Sect? Si Chen Yunhai, nang makita ang intruder, ay nagalit at sumigaw. Pagod ka na ba sa buhay mo? Paano mo nagawang magpunta sa main hall ng aming Wind Thunder Sect? Si Ye Junlin ay ngumisi ng may paghamak, ang binata ay nagtawid ng kanyang mga braso at nagpakilala. Ako si Ye Junlin, narito upang patayin ang lahat ng nasa Wind Thunder Sect. Ang lahat sa paligid ay nakaramdam ng aura ng nascent Soul Realm at namangha, ang system ay nagulat. Check-in sa Wind Thunder Sect ay nakumpleto, pagbati, host, tumanggap ka ng Human King Seal at Great Void Technique. Ang ating bida ay medyo nasiyahan sa skill ng system at nagbigay ng thumbs up, si Chen Yunhai ay nahirapang maniwala. Ang taong ito ba ay talagang isang nascent soul cultivator? Paano nagawang magalit ng Wind Thunder Sect ang isang tulad niya? Pero bakit pamilyar ang pangalang ito? Siya ay nag-alala at muling nagsalita, kaibigan, maaari ko bang malaman kung bakit ka naparito sa aming Wind Thunder Sect? Si Ye Junlin ay malamig na sumagot, ano ang pinagpapanggap mo? Hindi mo ba narinig ng malinaw ang aking pangalan? Ako si Master of Misty Peak, Xuanshan Sect, Ye Junlin. Kayong lahat ay nakipagsabuatan sa Demon King upang salakayin ang teritoryo ng aking Xuanshan Sect, isang kasalanan laban sa langit. Ngayon, ang inyong Wind Thunder Sect ay hindi na kailangan pa. Si Chen Yunhai ay nagulat na makita na siya ay nakikipag-usap sa isang kakilala. Ye Junlin, hindi ba't ikaw yung inambush at nawala ng lahat ng iyong cultivation? Paano ka naging nascent Soul Realm Cultivator? Siya ay lihim na namangha. Bukod dito, ang kanyang pagdating dito ay nangangahulugan na ang Demon King ay napatay na, ang Xuanshan Sect ay nagtago ng maayos. Sa liwanag ng sitwasyon, siya ay tumingin kay Elder Mo at nagtanong tungkol sa kasalukuyang kalagayan. Si Chen Yunhai ay lihim na natuwa. Swerte na nandito si Elder Mo, kahit na ito ay nasa nascent Soul Stage Realm, parang itlog laban sa bato. Si Elder Mo ay galit na galit sa sandaling yun, ang kanyang mga mata ay puno ng masamang enerhiya, at sumigaw. Maliit na paslit, lumuhad kayo ngayon, putulin ang iyong dalawang kamay, at iiwan ko ang inyong buhay, habang hindi pa ako nagbabago ng isip. Si Ye Junlin, nang marinig ito, ay pinaikot ang kanyang mga tenga, nagpapakita ng hayagang paghamak. Ang matandang pangit na ito, akala mo kung sino ka, dapat ba kitang bigyan ng mukha? Nang marinig ito, ang matanda ay agad na nagalit, ang kanyang buong katawan ay naglabas ng malakas na aura na bumabalot sa paligid. Sa kanyang kapangyarihan, ang mga disipulo ng Wind Thunder Sect ay nagpanik.
Divine Transformation Realm, ang pressure ay talagang nakakatakot. Si Chen Yunhai ay tumawa ng malakas, sa isang eksperto sa malakas na Divine Transformation Realm dito, tiyak na patay na si Ye Junlin ng Xuanshan Sect. Siya ay mayabang na itinuro ang mukha ni Junlin. Ye Junlin, bagaman nabigo akong kunin ang iyong buhay noon, ngayon ay hindi ka na makakatakas, pagkatapos ng iyong kamatayan, ang Xuanshan Sect ay walang suporta, at sa panahong yun, madali na para sa akin na kontrolin ito, magmadali ka at lumuhad para humingi ng tawad kay Elder Mu, baka mapanatili mo pa ang iyong buong katawan. Si Ye Junlin ay ngumiti rin ng may kasamaan, ang kanyang tingin ay kumikislap ng paghahangad, Divine Transformation, ha, sige, maganda. Sa parehong oras, sina Yun Ian at ang iba pa ay nakarating na sa spiritual mine ng Xuanshan Sect. Sa lahat ng dako, ang mga bangkay ng Wind Thunder Sect members ay nakakalat sa lupa. Si Yun Ian ay nagulat. Ano, ang elder ng Feathered Immortal Sect ay nasa Wind Thunder Sect? Ang huling nabuhay na miyembro ng Wind Thunder Sect ay ngumisi ng may paghamak, tiningala niya si Yun Ian, tumawa ng malakas, at nagsabi, "Akala mo ba na walang proteksyon ng Feathered Immortal Sect ay magagawa naming manggahas na salakayin ang Xuanshan Sect kasama ng mga masasamang halimaw? Ang elder ay dumating sa aming Wind Thunder Sect dahil ang batang sect master ay sumali sa Immortal Sect sa INQ Province ilang taon na ang nakalilipas dahil sa kanyang pambihirang talento at matagumpay na cultivation, siya ay lubos na pinahahalagahan ng Immortal Sect. Sa bingit ng kamatayan, ang taong ito ay patuloy na nagsalita ng may pagmamataas. Kahit hindi ko alam kung paano mo hinarap ang mga masasamang halimaw, payo ko sa iyo na tumigil ka na, marahil sa hinaharap, maaari kang mabuhay at maglingkod sa amin bilang mga baka at kabayo ng Wind Thunder Sect. Nang makita siyang patuloy na nagsasalita, si Yun Ian ay mabilis na pumatay sa kanya sa isang hampas lamang at hinimok ang lahat na magmadaling pumunta sa Wind Thunder Sect upang iligtas si Ye Master Peak. Si Su Chenzu ay nagsalita, marahil kayang labanan ni Peak Master Ye ang Feathered Immortal Sect. Pero agad na umiling si Zhao Dezo at sumagot, imposible, ang kanilang elder ay nasa hindi bababa sa antas ng Divine Transformation Realm, ang isang tagapagsanay na nasa antas ng Nascent Soul na haharap sa kanila ay parang isang langgam na sumusubok hamarang sa isang kariton. Samantala, habang si Shu Yunhai ay nasa himpapawid siya nangangalit at napaisip. Kahit mawala ang aking buhay, kailangan kong makiusap sa Feathered Immortal Sect na huwag patayin si Ye Master Peak, siya ang tanging pag-asa ng Xuanshan Sect. Sa parehong oras, sa Grand Hall ng Wind Thunder Sect, si Junlin ay tumingin sa kanila ng may masamang ngiti, si Chen Yunhai ay nagsalita. Malapit nang mamatay, pero nakakatawa pa rin, ang mga tao sa paligid ay nagsimulang mangutya. Ang maliit na ito ay tiyak na natakot sa Divine Transformation Realm ni Elder Mo, sa kanyang lakas, hindi siya karapat-dapat magdala ng sapatos ni Elder Mo.
Ang mukha ni Elder Mu ay nagdilim, "Hoy, ikaw, isang hamak na tagapagsanay mula sa isang tigang na lupain, nangangahas kang maging walang galang sa harap ko, ang iyong dakilang sekta ng langit ay wala nang higit pa sa pugad ng mga langgam, sa harap ng sekta ng walang kamatayang may pakpak, isa lang itong alikabok na naghihintay na tanggayan ng hangin. At ikaw, mas mababa ka pa sa damong tinatapakan." Siya ay naghigpit ng kanyang kamao ng galit. "Dahil ginagalit mo ako, kahit lumuhad ka at humingi ng tawad tulad ng isang aso, wawasakin ko pa rin ang buong Xuanshan sect." Subalit, ang ating bida ay ngumisi at tumingin sa matanda ng may paghamak. "Sige, sige, patayin mo na ako agad, tigilan mo na ang pagdadaldal, matandang pangit." Si Ye Junlin ay nasa sabik, nagpapainit ng kanyang mga daliri, at may paghamak na tumingin kay Elder Mo. "Ano ba ang Divine Transformation Realm? Kung may kakayahan ka, harapin mo ako ng isa-isa, ang sino mang tatakbo ay magiging aso." Ang matanda ay na-provoke at agad na umatake, nagpapakawala ng malaking kamay na nagpapababa sa kanya. Nang maramdaman ang malakas na aura ni Elder Mo, si Chen Yunhai ay hindi mapigil ang masiyahan at nagwika. "Kapag bumagsak na si Ye Junlin, ang dakilang sekta ng langit ay mananatili pa ring nasa aming mga kamay." Sa sandaling yon, isang tunog mula sa system ay umalingawngaw. Host na detect na inaatake ng isang kaaway sa late stage ng Divine Transformation Realm, aktibado ang passive effect, the stronger the opponent, the stronger the host becomes. Ang host ay nakakuha ng cultivation sa peak ng Divine Transformation Realm. Isang kidlat ang kumislap sa kanyang mga mata, at isang mas malakas na puwersa ang sumabog mula kay Junlin. Siya ay ngumisi. "Ito lang ba ang Divine Transformation Realm?" Itinaas niya ang kanyang kamay at madaling itinaboy ang kamay ng matanda. Si Elder Mo ay nagulat, ang kanyang mga mata ay puno ng pagkamangha habang tumitingin sa ating bida. "Bakit ka nasa Divine Transformation Realm?" Nang masaksihan ang eksenang ito, si Chen Yunhai ay hindi mapigil ang mabahala. Bakit nangyayari ito? Isang maliit na Xuanshan sect lang ito, pero may malakas na Divine Transformation Realm na nagbabantay. Ang Xuanshan sect ay talagang tusaw at nagawang itago ang ganitong hakbang. Paano nagkaroon ng isang tao sa Wasteland Province na nakapag-cultivate sa Divine Transformation Realm, at ito pa, ang peak ng Divine Transformation Realm? Ang mga tao mula sa Wind Thunder Sect ay nanginginig, ang kanilang mga mukha ay walang kulay. Sa Wasteland Province, ang nascent soul ay maaaring maging founding ancestor, tumutulong sa isang sect na manatili ng matatag sa loob ng 1,000 taon, pero ang Divine Transformation Realm ay hindi kailanman lumitaw. Bukod dito, ang batang ito ay napakabata pa, pero nakamit na ang realm ng Divinity. Paano ito nangyari? Si Chen Yunhai ay natakot, pawisan sa lamig, at humingi ng tulong kay Elder Mu. "Ano ang dapat nating gawin ngayon? Kailangan mong iligtas ang Wind Thunder Sect."
Sinubukan ni Elder Mo na manatiling kalmado at nagpapatunay. Ano ang dapat ikabahala? Huwag mong kalimutan na ako ay galing sa Feathered Immortal Sect ng Qing Province, ang mga pamamaraan ng Immortals na hawak ko ay hindi niya kayang isipin. Nang marinig ito, ang ating bida ay itinaas ang isang palakaibigang daliri sa harap ng matanda, hindi nakakalimutang mangutya. Hoy, matandang pangit, talaga bang akala mo mas mataas ang iyong kasanayan kaysa sa akin? Si Elder Mo ay sumigaw ng galit, kalokohan, ang mga kasanayan ng maliliit na sect tulad ng sayo ay malayong malayo sa mga kasanayan ng aming Feathered Immortal Sect Treasures. Habang sinasabi ito, ang matanda ay gumawa ng isang selyo at nagpakawala ng kanyang di pagaanong kasanayang Divine Transformation Realm na kapangyarihan, na nagdeklara. Hayaan mong palawakin ko ang iyong pananaw at ipakita sa iyo ang mahiwagang talento sa peak level ng Earth Grade. Sa isang galaw ng Tai Azuri Wood Palm, hindi mabilang na malalaking kamay ang sumugod kay Junlin, ang mga tao sa paligid ay namangha, halos lumuwa ang kanilang mga mata. Talagang Immortal Sect, sa isang galaw pa lang, gumagamit na ng Earth Grade skills. Ang mga kasanayan ay nahahati sa mga antas tulad ng Mortal Grade, Spirit Grade, Profound Grade, Earth Grade, Heaven Grade, at Sovereign Grade. Sa Wasteland Province, ang isang Spirit Grade skill ay maaaring maging isang mahalagang bagay ng isang sect, gaano kalaki ang agwat. Ang matanda, puno ng pagmamalaki, ay nagsabi, maliit na tao, ang mamatay sa kamay ng isang matanda tulad ko ay isang pribilehiyo para sa isang practitioner mula sa isang mababang sect tulad ng sayo. Sa sandaling yun, ang ating bida ay itinaas ang kanyang kamay upang gumawa ng isang selyo at humalakhak ng may pangungutya. Mga mumunting palabas lang, nangangahas kang magyabang sa harap ko. Si Junlin ay sumigaw, Human King Seal, ang kamay ng matanda ay hindi lamang nabigo sa pag-abot sa kanya, kundi nabasag din ang kanyang spell. Pagkatapos nito, isang matangkad na figure ang lumitaw sa likuran niya, parang isang invincible war god na may nakakatakot na kapangyarihan na nagdulot ng takot sa sinumang tumingin dito. Ang buong grupo ay nahulog sa krisis. Ano ito? Anong antas ng kasanayan nito? Heaven grade? Sovereign grade? Hindi, hindi maaari. Ang ating bida ay itinaas ang kanyang kamay at nagpakawala ng isang selyo na yumanig sa langit at lupa. Hindi tumigil doon, si Junlin ay nagutos din ng isang command na nagpababa kay Elder Mo. Sa sandaling yon, sa ilalim ng presyon ni Ye Junlin, ang matanda ay walang pagkakaiba sa isang langgam na lumalaban sa elepante, siya ay natakot ng husto at hindi mapigil ang sumigaw. Hintay, tigil, para sa kapakanan ng Feathered Immortal Sect, pakiusap, huwag mo akong patayin, Pogi. Pero bilang tugon, si Ye Junlin ay malamig na nagsabi.
Ano ba ang Feathered Immortal Sect? Ang batang lalaki ay inulit ang kanyang eksklusibong parirala, kung hindi mo ako gagalitin, hindi kita gagalitin, kung gagalitin mo ako, tiyak na huhukayin ko ang mga ninuno mo at dudurugin sila, sinumang manggahas na lumapit ay haharap sa ganap na pagkawasak. Si Elder Mo ay itinaas ang kanyang boses sa isang nagbabantang paraan. Kung mamamatay ako dito, ang iyong sect ay haharap sa sakuna ng pagkawasak, kung ikaw ang nagudyok, ikaw ay makakaranas ng isang kakilakilabot na wakas. Sa harap nito, si Ye Junlin ay hindi nagpakita ng takot at naging mas masigla. Malapit ka nang mamatay, pero nagbabanta ka pa rin, mamatay ka na? Muli niyang itinaas ang kanyang kamay, at sa isang nakakabigat na sigaw, si Elder Mo ay agad na naging abo. Sa sandaling yun, ang buong Wind Thunder Sect ay puno ng takot, si Chen Yunhai, natakot, ay lumuhad sa harap niya. Divine Lord Ye, lahat ng ito ay isang malaking pagkakamali, ang aming Wind Thunder Sect ay handang sumuko at maglingkod sa iyo bilang mga baka at kabayo. Agad na lumuhad ang lahat ng mga disipulo ng Wind Thunder Sect sa harap ni Ye Junlin, sabik na sumunod sa kanya, pero hindi kayo karapat-dapat na maging aso ko. Si Chen Yunhai, labis na nainsulto, ay nagngangalit ng kanyang mga ngipin. God Commander, ang aking anak na si Chen Xiao ay ngayon ay akatadhanang maging immortal at tinanggap bilang direktang disipulo ng Immortal Sect, maaari mo ba talagang ipagwalang bahala ang aming kapangyarihan? Huwag mong saktan ang iyong sarili. Si Ye Junlin ay may masamang ekspresyon, ang anak ng immortal, hindi ba? Lumapit siya sa lalaki at nagsabi, halika at atakihin mo ako, huwag kang magdaldalan sa akin. Sa pagkakataong ito, ang Wind Thunder Sect ang unang sumalakay sa Xuanshan Sect, sinabi ko na, ngayon ay hindi ka makakaligtas, ang sinasabi ko, magagawa ko. Sa sandaling yun, isang puting figure ang muling lumitaw sa kalangitan, nagdadala ng napakalakas na aura, at bumaba sa Wind Thunder Sect, isang malakas na pagtaas ng enerhiya ang sumabog, at isang nakakatakot na puwersa at malaking kapangyarihan ang kumalat sa lahat ng direksyon, pinatag ang Wind Thunder Sect, sa hangin, isang matinis na sigaw ang umalingawngaw. Ang paghamak ay dapat hugasan ng dugo, ngayon, ang iyong anak ay tiyak na magbabayad ng libo-libo. Ang buong Wind Thunder Sect ay nalulo ng apoy, at ang kahon ay bumagsak din sa lupa, ang ating bida ay sabik na naghihintay sa anak na immortal ni Chen Yunhai. Sa sandaling yon, ilang figure ang lumitaw sa kalangitan, tiningala ni Ye Junlin, nagtataka. Kaya ba ito si Shu Yunian? Sa sandaling yon, sina Yun Ian, Su Chenzu, at Zhao Dezo ay mabilis na lumapag sa kanyang kinaroroonan, masayang nagsasabi. Magaling, Ye Junior Brother, nandito ka pa rin. Si Junlin, may kalmadong ekspresyon, ay tumingin sa lahat at nagsabi. Kung hindi ako nandito, saan pa ako pupunta? Hindi ba't sinabi ko na pupunta ako upang puksain ang mga langga na taga Wind Thunder Sect?
Si Yun Ian ay nag-aalala, hinawakan ang kanyang kamay, at hinayla siya upang tumakbo, na nagsasabi. Magpasalamat ka sa iyong swerte, narinig ko na ang elder ng Feathered Immortal Sect ay dumating, at baka isang pagkakataon lang na wala siya dito, na nagpapahintulot sa iyo na makatakas sa isang sakuna, may oras pa tayo, umalis na tayo ngayon. Narinig ito ng ating bida at kumaway sa lahat ang ngumisi. Ang elder, pinatay ko lang, ECPZ baby, si Yun Ian ay hindi makapaniwala at nagsabi. Natalo mo ang isang elder ng Feathered Immortal Sect, hindi ba't siya ay isang cultivator ng Divine Transformation Realm? Si Su Chenzu ay hindi mapigil ang magpakita ng kasiyahan. Sabi ko sa iyo, ang lakas ni Master Pique ay pambihira, at kaya niyang harapin ang mga bagay ng mag-isa. Si Yun Ian ay nasa pagkabigla pa rin mula sa nakakagulat na impormasyon, paulit-ulit na nagsasabi. Paano ito nangyari? Talaga bang kayang talunin ni Junior Brother ang isang Divine Transformation Realm? Si Ye Junlin ay ngumiti, hinampas ang kanyang balikat, at nagsabi. Sa totoo lang, nasa Divine Transformation Realm din ako, tigilan na natin ang usapan, magmadali tayong maglinis ng Wind Thunder Sect at punan ang ating mga resources. Si Yun Ian ay bumulong sa sarili, kaya si Junior Brother ay nasa Divine Transformation Realm din, mahirap paniwalaan. Sa sandaling yun, si Zhao Dezo ay may nakuhang kahon mula sa lupa at masayang sinabi sa lahat na nakakita siya ng Nascent Soul Elixir. Si Ye Junlin ay nagsabi na gagawin niya itong isang kayamanan para magamit ng master, na makakatulong sa kanya na mag-breakthrough sa lalong madaling panahon, at ang Xuanshan Sect ay magiging mas malakas pa. Si Yun Ian ay masayang sumang-ayon at nagpasalamat sa kanya. Sa sandaling iyon, ang system ay nagulat. Natukoy ang isang angkop na kandidato para sa isang disipulo sa loob ng radius ng isang milya. Ito ay pinaghihinalaang leader ng Demon Sect sa True Immortal Level. Nais ba ng host na kunin sila bilang isang disipulo? Ang pagkumpleto nito ay magbibigay ng isang hindi maimahinasyong gantimpala. Nang marinig ito, siya ay labis na nasabik, magaling, may bagong misyon, at maaari akong kumuha ng isang disipulo. Ang kabilang panig ay ang leader ng Demon Sect sa True Immortal Level. Kung magaling ang aking pagkakalaro, maaari akong direktang maging immortal.